sa mga baguhan pa diha nga gusto niya nga mo earnings ang iyang Facebook profile ang una ninyong pagabuhaton before ninyo i-own ang iyang professional mode kahinanglan nga inyo ginang i-clearing sa ang inyong mga post nga naman inyo gina siyang hinloan pang delete gina ninyo tanan ang mga post ninyo sa inyong Facebook profile pagka clear na ana nga madilit ni mo tanan ang iyang mga nangapost ni mo. Madilit ni mo tanan ang mga ni mo. Ayha dayon ni mo i-on ang iyang professional mode. Okay. Pag mauna ni mo ang iyang professional mode, automatic na din na siya. Magpakita na din na siya din ha, nga na followers. So, nga nung inanaon mo na aron wala kay violation. Aron pag-on nimo sa imong professional mode, ang imong Facebook profile wala na gyud kay violation. So, muna siya ang diskarte. Unya, pwede ka na dayon mag-upload og video. So, unsaman ang video nato nga i-upload. So, kainhanglan nga original gyud nga video. Authentic gyud para wala tay violation. So, muna akong giingon sa inyo kung mo blog na kalita, mo create na ng content, dapat naagid atong hulagway. Diligid mawala atong hulagway. Kay gikahinanglan gyud nga naagid tay hulagway. Kay sus malabo gid kaayo mamonetize kung wala ang hulagway sa atong mga video. Kay experience na gina nako. Experience na gina nako. Kay ang paghimo og video dapat gyud na agi kay hulagway unya pila man ka minutes gyud ang atong long form video so dapat gyud maghimuta sa atong long form video ay kahinanglan gyud 3 minutes gyud siya sampak giyod siya sa 3 minutes nga naman aron makasulod siya sa standard kay mo gid na siya ang standard sa long form video 3 minutes gina siya. So maghimo kag og imong long form video kay nanglandgit nga maka dasig ang imong content ang imong topic kay aron ang magtan sa imong long form video ganahan siya. Ganahan siya. So kung na nagalita kaya usam mo siya ka requirements ang maghimo ka og long form video kay munamana karon ang update nga bag-o karon ang content monetization so kanang content monetization dili ta invite ana kung dili ta makasulod sa atong standard nga mga long form video